Shetina Marani Kete Alaprani. Mapalad ka kung isa ka sa tao na nag-click ng video na to ngayon dahil ayaw na ayaw ni Satanas na marinig mo tong mensahe na to sa iyo ng Panginoon. God is about to change your mind. Alam niyo ba ang pinakaugat ng problema nating mga tao ay nagsisimula sa isip, sa ating human mind. Ang pinakaugat kung bakit mahirap ang buhay. Dumadaan ka sa maraming paghihirap, pagsubok, at mga kasalanan. Ang pinakaugat niyan ay nagsisimula sa isip. Diyan unang nagpa-process ang mga bagay-bagay sa iyong thoughts, sa iyong mind. Ayan yung pinakaugat. Kaya ka nakakaranas ng depression ay nagsimula yan sa isip mo. Kaya ka nakakaranas ng stress, unang nagsimula yan sa isip mo. Kaya ka nakakaranas ng suffering, anxiety, ay nagsimula yan sa isip mo. Diyan una yung nagpa-function. Nagsisimula lahat sa isip. Ang pinakaugat ng lahat ay nagsisimula sa isip, sa utak. Kaya ang trabaho ng Diyos ay baguhin yung isip natin, ma-renew yung isip natin. Dahil ayan yung pinakaugat, diyan nagsisimula lahat. Diyan nagpa-function kahit sa usapang kasalanan, sa isip nagsisimula. Kung paano nagkakasala yung tao, ay nagsisimula muna yan sa isip niya. At yung utak ng tao ay merong 5 sense. Merong sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of touch, sense of taste. Kaya tayo nakakita dahil konektado yung visual sight natin sa utak natin. Kaya tayo nakakarinig dahil konektado yung pandinig natin sa ating utak. Kaya tayo nakaramdam dahil konektado yung 5 sense natin sa ating utak, sa ating mind. Kaya nga yung mga bulag, yung mga hindi nakakarinig, sinasabi sa Bible, isa sila sa mapapalad dahil walang pinto sa kanilang mga mata o kaya walang pinto sa kanilang tenga para makagawa ng kasalanan. Dahil sa pamamagitan ng mga mata natin, kaya tayo nagkakasala, nakakagawa ng pagkakamali. Sa pamamagitan ng pandinig natin, nagiging madumi yung isip natin. Ang pinakakalaban ng Diyos sa tao, ang pinaka-goal niya ay baguhin, i-renew, i-transform yung isip natin. Yung pangalawa sa component ng ating being, yung ating soul. Romans 12 verse 2. Huwag kayo makiayon sa takbo ng mundong to. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban.
Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Ito yung sinasabi sa scripture na dapat magkaroon tayo ng control sa ating isip at huwag mong ipanig yung isip mo. I-engage ang iyong isip sa takbo ng mundong to, sa sistema ng mundong to, dahil yung mundo na to ay punong-puno ng kasamaan, mga maruruming pag-iisip. Kasi kung marumi ang isip mo, ayun yung magmamanifest sa physical body mo, sa iyong human body. Ayun yung ibig kong sabihin sa inyo. Kung ano yung madalas na iniisip mo, ayun yung magmamanifest. Ayun yung magiging reaction ng iyong katawan. Konektado ang isip at ang katawan. Kaya dapat hindi ka nagiging padalos-dalos kung saan-saan mo tinutuon yung isip mo. Kundi dapat kinokontrol mo. Dahil ang isip ang pinagmumulan, ang ugat ng lahat ng mga ginagawa mo dito sa mundo. At kung marumi ang isip mo, magiging marumi din yung pamumuhay mo. At kapag marumi ang pamumuhay mo, doon na magiging chaos. Magiging komplikado ang lahat dahil sa pagkakamali mo lang. Malinis ang lahat ng bagay sa may malinis na isipan. Ngunit sa masasama at di sumasampalataya, walang bagay na malinis sapagkat marumi ang kanilang budhi at isipan. Kaya kung marumi ang isip mo, magre-reflect yan sa buhay mo. Sabi nga ng Panginoong Hesukristo, kung ang iyong kaliwang mata ang sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito at itapon. Ang ibig sabihin, putulin mo yung ugnayan mo sa isang bagay na nagiging sanhi ng iyong pagkakamali. Kailangan putulin mo na yung ugnayan mo doon o relasyon mo doon. Kumbaga, i-turn away mo na yung mata mo. Ilayo mo yung sense of sight mo sa isang bagay na hindi makatutulong sa'yo. Sabi nga sa Proverbs chapter 4 verse 23, kung paano nag-iisip ang tao ay ayun siya. Dahil kung ano ang laging laman ng isip mo, ayun lagi yung magagawa mo. Kaya ang kalaban ng Diyos ay yung isip, mga maruruming pag-iisip. Kaya mahalaga na kontrolin mo yung isip mo, ingatan mo yung isip mo. Kasi kung hinahayaan mo lang yung isip mo na impluwensyahan, konektado kasi yung isip natin sa puso eh. Kung ano yung nagre-reflect sa isip mo, dadalo yan sa puso mo. At kung ano yung laman ng puso mo, doon nagagawa ng action, doon nagagawa ng reaction yung physical body mo. Para maagapan, sa isip mo pa lang, alisin mo na. Kapag nasa isip mo pa lang, control mo na agad. Kaya para hindi maging komplikado ang buhay mo, kailangan mo maging disiplinado at kontrolin yung isip mo. At mag-ingat rin sa mga atmosphere na dala-dala ng mga tao. Dahil malaking impluwensya yun, malaking apekto, malaking impact. Huwag ka masyadong pa-engage-engage o ma-attach sa iba at o kaya sa mga bagay, material things at o kaya naman sa mga tao.
Dahil meron yun malaking influence. Kailangan mo ng self-control. Ayan ang tinuturo sa atin na mensahe ng Panginoon. Yun lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo sa video na to. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong content ay maaari kayo mag-subscribe at i-like na rin itong video at pakihit na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga nire-release kong video.